Maine hindi na pala napapanood ngayon sa Eat Bulaga dahil dito. Maine, ito pala umano ang dahilan bakit nawala sa Eat Bulaga. Si Maine Mendoza ay maituturing na isa sa pinakamatagal na host ng longest running noontime show sa bansa na Eat Bulaga. Matatanda ang unang sumikat si Maine bilang isang Dubsmash queen at naging viral sensation siya. Hanggang sa pasukin niya ang showbiz at makilala siya bilang Yaya Dub sa segment na Kalye Serye ng Eat Bulaga, kung saan nabuo ang tambalang AlDub nila ng kapuso aktor na si Alden Richards. Dahil sa success ng AlDub at natural niyang sense of humor at charm, mabilis siyang sumikat at gumawa ng pangalan sa showbiz. Nagkaroon ng iba't ibang proyekto sa telebisyon at pelikula. Hanggang ngayon, isa siya sa mga kinikilalang artista at TV host sa bansa. Ngunit ang pinaka-iniingatang reputasyon at imahe ni Maine ay nabahiran ng matinding kontrobersya dahil sa kanyang asawa na si Arjo Atayde. Ito'y matapos masangkot si Arjo sa flood control scandal nang pangalanan siya ng mga Discaya bilang isa sa mga kongresista na nakatanggap ng milyon-milyong pisong halaga mula sa kanila. Kasunod nito, nag-viral ang mga larawan ni Maine na mukhang nangangayat at stress na stress. Hanggang sa ilang araw lamang matapos nang pumutok ang kontrobersya, napansin ng mga netizens ang biglang paglaho ni Maine sa Eat Bulaga nitong mga nakalipas na araw. Maraming netizens ang naintriga sa kanyang biglaang pagkawala. Umiingay din ang iba't ibang espekulasyon kaya siya nawala, kabilang narito ang isyong di umano'y tinanggal siya sa programa dahil sa isyu ni Arjo. May ilan ding nagsabing kusang umalis si Maine sa programa para hindi madamay ang show. Hindi nga maiwasang manghinayang ng marami sa karera ni Maine na nasira umano dahil kay Arjo. Komento ng isang netizen, nasira ang magandang career ni Maine Mendoza nang dahil sa kanyang napakabuting asawa. May ilan pang nagsabi na kung saan ay si Alden umano ang kanyang pinakasalan, ay hindi na sana siya nakaladkad sa umano'y masamang gawain ng kanyang asawa. Ngunit nitong Huwebes, September 25, tinuldukan na ni Maine ang mga haka-haka nang bumalik siya sa Eat Bulaga. Hindi naman niya nabanggit kung bakit siya nawala. Ngunit mahahalata pa rin sa aura ni Maine na may pinagdadaanan o stress siya bagamat nakangiti siya sa harap ng camera. Kasunod nito, nanawagan ang maraming fans ni Maine na huwag siyang idamay sa isyu ni Arjo. Alam naman daw kasi ng marami na mula pa noon ay mayaman na si Maine. Maraming gas station, at maging fast food franchise. Bukod pa rito ang kinikita niya mula sa pag-aartista. Kaya hindi umano makatarungan na dinadawat siya sa isyu ni Arjo.